Hinala ni Josie, isang doppelganger ang nanggaya sa kanya.
Talaga imposible na nandun kami. Kasi that was the first time, yung whole afternoon na yon, na bumalik kami sa faculty room. Kaya ang sabi namin, anong nangyari? Sino yun?
Dito pa rin sa isang eskwelahan sa probinsya ng Bataan, nakilala namin ang student leader na si PJ. Mayroon umano siyang third eye. Kaya nga raw samot-sari mga nilalang at espiritu ang nakikita niya dito sa campus. Dito pa rin sa isang eskwelahan sa probinsya ng Bataan, nakilala namin ang student leader na si PJ. Mayroon umano siyang third eye. Kaya nga raw samot-sari mga nilalang at espiritu ang nakikita niya dito sa campus.
So, Kennedy tsaka Aldrich, bukas na yung deadline ng pasahan natin ng project. So, send nyo na sa akin yung files para maasikaso at maayos ko na para bukas. Okay?
Ayon sa paglalarawan ni PJ, ang babaeng nagpakita umano sa kanya, magulo ang buhok, marungis ang damit, at balot ng putik ang mukha.
Pero hindi lang daw ito ang espiritong nagpapakita kay PJ.
Kung minsan, multo naman daw na mag-inang nakasuot ng kimono at saya ang nagpapakita kay PJ. Ayon nga raw sa mga kwento-kwento, namuhay sila noong panahon ng mga Hapon. Hindi mo raw maaaninag ang kanilang mga mukha. Kwento ni PJ, mas madalas daw na mag-isang nagpapakita sa kanya ang bata.
Tila sikat na nga raw sa kanilang campus ang kwento ng batang nagmumulto na binansagan nilang si Apple. Kung hindi raw ito padaan-daan sa bintana, nasa isang sulok lang daw ito ng classroom, nakayuko at bigla na lang daw tatago sa pader, saka maglalaho.
Nang gabing yon, matapos naming makapanayam si PJ, muli umanong nagpakita sa kanya si Apple. Sinubukan pa niya itong habulin para makuna ng litrato.
Nasaan, nasaan?
Apple, wag ka na mahiya.
Isa rin daw sa mga nakakita kay Apple ang kaeskwela ni PJ na si Jed at nakunan pa raw niya ito ng kanyang kamera. Ngayon pa nga lang daw nila napagmamasdan ang mukha ng sinasabing multo ng bata.
Ayun po, habang in-interview po kasi si Maynard kanina, ginawa po nila kanina na nagpicture sila dito sa may likod ko. Hindi po ako naniniwala na meron talaga. Kaya tinry ko pong hiramin yung camera. Tapos ako po mismo yung nagpicture doon. Tapos nung zino-zoom in ko na, nakita ko na may image talaga ng... Ang unang nakita ko, image ng babae. Tapos pula yung mukha niya. Tapos may part na nakita ko pa na may sungay babae. Pula rin yung sungay niya.
Ito yung mukha niya, tapos ito yung katawan niya, dibdib niya, tapos demonyo siya sa paningin ko kasi kulay pula yung mukha niya. Tapos ang laki-laki ng mata, wala siyang bibig pero mahaba yung ilong.
So parang
Ayun. Ngayon lang talaga ako kinikilabutan, promise. Kasi ngayon ko lang siya talaga nakita mismo.
Ay, ang galing.
Ayan.
Ngunit teka, tila hindi raw pala si Apple ang nakuna ng kamera.
iJuander, isa nga kayang kakaibang nilalang ang nagpakita sa litrato? O baka may paliwanag dito ang eksperto?
Para magbigay ng opinyon tungkol sa imaheng nakuna ni Jed, sumangguni kami sa photography expert na si Jay Javier.
Photography, basically reaction sa ilaw o reaction sa walang ilaw. So in this case, yung pictures na to, yung sinasabi may detalye na to, ito yung mga nasa madidilim na part na gabi. Lalo sa digital photography, may tinatawag silang artifacts, noise.
Pero iJuander, bakit nga rin ba maraming kwento ng kababalaghan sa eskwelahang ito sa Bataan?
Ayon sa ating eksperto, makasaysayan ang lalawigan ng Bataan dahil isa ito sa mga dinaanan ng Death March ng World War II at marami sa lugar ang ginawang kampo.
Sa pangkalahatan, madalas mga lumang eskwelahan ang naiugnay sa mga kwentong katatakutan. Marahil dahil nga sa mayaman nitong kasaysayan at sa pagiging saksi nito sa ilang mga kamatayan.
Sapagkat sa kamalay ng mga sinaunang Pilipino, hindi lamang mga tao ang nasa pisikal na daigdig. Sa katunayan, yung mga nilalang na nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng lupa, ay may mahigpit na ugnayan sa isa't isa.